Maganda. Ayan kami dito. Hello, say hi.
Say
Hi. Oh, si hello guys.
Hello guys, welcome to my
Hello guys.
I
Welcome to my vlog. <laughs>
Johan is Johan is eating.
Ayaw daw niya ng utan. Gusto mo ano? Ayaw na. Ayaw na pangasar. Kay pakakaunon ko ini.
Kamo nga duha, kamo nga.
Ah, utan.
Uy, sorry, sorry.
Agi, agi, agi. Utan. Tapos paksiw na isda. Guys, oh, nawong nakasimangot. Ayaw kumaon ng fish. Marasa nga ng fish. Nga nga. Nga nga.
Water.
Di nakaon.
Bibi.
<laughs> Di.
Ako pinaka-bibi ni mama.
Bibi agal. Bibi agal namin. Pagkakaon kay ade. Di, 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 di.
Di payawak, payawak.
Sino?
<laughs> Di nakita nga, no? Di nakita.
Manusay mami, oh. Manusay mami. Oh. Hala, ano adto? Man, ano ini?
<laughs> Kinita mang good.
Ah, it's a monkey. <laughs>
<laughs> Mang,
It's a robot?
No, he's a monkey.
mang.
Oh, big mouth.
<laughs>
Agi. Big mouth, big mouth.
Yon, you get my phone.
Where's your phone?
Ada, ada may luyok mo.
Sino kayo pakakaunon tapat dugi? Dami tadi da, kay makaon diwat ako.
I will eat you.
Oh, this is your tablet.
Ouch, ouch, ouch.
Mm, tablet.
Sabi.
Oh,
Mm, bencha na.
Nag-video nga palit.
incha na.
Mm-mm. Tablet.
Ah.
Phone, ano?
Tayo.
Sa Pilipinas, which planet? Ano ang English ng alas singko ng madaling araw?
Uy. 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 Isa ka matema?
Oo, oo.
Dingdong Dantes at Marian Rivera.
Kain tayo.
Inuubo na nga niya.
Malain nga ni imo ulo nga ni pero ana nakapokus kaniya niya ang cellphone.
Okay. Magbibideo ako.
Patay ay.
Yan.
Kaya ako gipatay ko dito na yun kay bibi.
Johan! Pahinayat yung video.
Sabi na yan sa'yo.
Kain tayo.
Hamot. Ikaw, ikaw, ikaw.
Malapit na tayo matapos.
Mm, mm, ikaw, ikaw.
Papahamot mo ko yung maanghit ka.
Yo hamot, yo hamot, yo hamot.
Mm.
Hmm, giginagat na, giginagat na.
Nako. Ano ko? Ito.
Diba, gangster ka ba?
Pahinayat ba volume?
Wala kay.
Nagbibideo, mami.
Mami's videoing. Ano? Videoing? Ano videoing? Videoing. Videoing, videoing, videoing.
Eh, pagkagata. Kaya, kaya, yarapit ko na ta kamot, ha? Yarapit ko na ta kamot. Kagtun mo nga niya ko, walay mo pagkaon.
Hmm. Nagpapak na lang tayo ng gulay. Hmm. Bawang. Ala, hanggang dito na lang. Salamat sa mga nanood ng videos ko. God bless you all. Bye-bye. <clears throat>
Taas na kaya.